Dapat araw-araw paliguan ang mga sanggol para makaiwas sila sa skin irritation at mga skin infection. Makakatulong rin ito para guminhawa ang pakiramdam nila at maging mahimbing ang kanilang pagtulog. Para hindi malamigan ang sanggol, nirerekomenda ang pagpapaligo nito mula alas 10 ng umaga hanggang alas 2 ng hapon. Ngunit maaari pa itong ma-adjust ayon sa klima at sa nakasanayang oras ng bata. Dapat hindi lalagpas sa 15 minuto ang pagpapaligo upang hindi magkasakit tulad ng ubo at sipon. Bago paliguan ang sanggol, siguraduhin nakahanda na ang lahat ng mga gamit tulad ng plangganang ayon sa sukat ng bata, maligamgam na tubig, bimpo, non-scented soap at tuyong tuwalya. Dapat laging nakaalalay sa ulo ng sanggol. Hawakan ang batok nito para makaiwas sa neck at head injuries. Panatilihin ang kanilang hygiene para nang sa ganon, ang ating mga babies ay laging happy.